Kasado na sa November seven ang susunod na pagdinig ng House Quad Committee kung saan pagtutuunan ng pansin ang mga issue sa illegal na droga. Ayon kay Quadcom Lead Chair Robert Ace Barbers, muli nilang iimbitahan si dating Pangulong Rodrigo Duterte at umaasa silang tulad sa Senado ay haharap din sa kanilang pagdinig. Sa isang pahayag, sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na naisumite na sa International Criminal Court ang transcript ng mga pagdinig ng Quadcom, gayon din ang hiwalay na pagdinig ng Senado ukol sa drug war na magagamit umano sa I C C probe. Paglilinaw naman ni Barbers, hindi sila ang nagsumite nito at nananatili ang kanilang paniniwala sa sariling justice system ng bansa.
As far as the Quadcom is concerned, there was no authority coming from anyone, any of the co-chairs, to release transcript of records ng Quad uh, hearings, no, and release it to the I C C. Uh, probably, you know, what they did was they uh, access all the social platforms of the House and maybe they tra- transcribed it, no, sa kanila. So kami kasi wala kaming binibigay, wala kaming uh, sinasubmit.